Angelito, hindi kita niloloko. You don't trust me, ha? Chong! Ipakita mo sa kanya. Ang pera.
Wala! Talagang wala! Dahil lahat ng tao, pagkatapos mo gamitin, tinatapos mo na rin!
Kung masamang tao ako, Angelito, eh di sana hindi ako tumutulong sa kapwa ko. Kung gusto mo, yung mga tao sa baba, ambunan ko ng pera. Ha?
Pati mga taong bayan gusto umisahan! Si Chanco, mataas ang kinalalagyan natin! Halos maabot na natin ang ulap!
Angelito, barkada mo. Puntahan mo na muna.
Senyora, talaga napakahusay niyong pumili. Class.
And this one.
That's Dancing Buddha, 16th century ceramic.
Ipadala mo na rin yan.
Pwede na yon. Hindi naman porcelain to eh. Ceramic. Reproduction.
Kamusta na tayo dyan? Ano bang problema?
500 na nga turing ko eh. Ayaw pa.
Boss, sobra naman kayo. Sa New York pa binili ng lola ko yan eh.
O sige. Bigyan mo ng 700. Take it or leave it.
Boss, gawin nyo na lang 1,000. May ilalabas lang kaming kaibigan. Tsaka, marami pa ho kaming ganyan. Sa susunod na lang kayo bumawi.
Bigyan mo ng calling card sa mga bagets. Mapapakinabangan natin ang mga taong yan. Aahasin natin.
Pinahanga niyo ako.
Sabi naman sa'yo, Tichangko eh. Hindi problema sa amin ang imahen. Ang problema namin, eh kung paano namin makukuha ang kalahating milyon.
Marunong naman akong tumupad sa usapan eh. Kaya lang, dalawa kayong napangakuan ko.
Teka, anong ibig mong sabihin?
<laughs> Nangako ko sa inyo ng kalahating milyon. Pinangakuan ko rin si Versosa <laughs> na ibigay ko kayo sa kanya. Kaya, kayo na lang ang mag-usap. Ang mahalaga sa akin, ang imahen.
Kumusta ka na, Angelito? Matagal mo rin akong binigyan ng sakit ng ulo eh. Ah.
Pero ngayon, hawak ko na kayo. Meron tayong kasabihan, isang putok, dalawang ibon. Pero sa kaso natin ngayon eh, lahat ng ibon, pati mga inakay, todas sa iisang putok.
Hindi ko yata makarga ang sinabi mo, ha?
Itsyang ko, kung ulupong ka, sawa ko. Kung tumutuklaw ka, ako lumulunok.
Dahan-dahan ka ng paglunok, ha? Baka mabilaukan ka. Hindi lahat ng nakadikit sa'yo ay kakampi mo.
Versosa, ang lakas din ng loob mo magsalita! Hindi mo rin pala kontrolado mga tauhan mo eh! Ulupong! Laban sa sawa! Kayo-kayo na lang magtukaan at maglingkisan! Ibabalik na lang namin to sa taong bayan! Ngayon, Versosa, tabla na tayo.
Ayan na!
Tirahin niyo na!
Bilis, bilis! Dali, dali! Barbecue kayo ngayon! Fire! Tira!
Please! Ayan na sila!
Pasok, dali!
Sige, umarat kayo!
Mauna na kayo!
Sige na!
Angelito! Hindi naman tayo magkalaban ah! Si Versosa! Ang gumulo sa ating usapan! Ngayon patay na siya! Eh di wala nang problema! Ituloy natin ulit ang deal!
Si Django! Pwede ka manloko ng tao isa o pangalawang pagkakataon! Pero sa pangatlo, malabo na yon!
Tutal, pera lang naman ang kailangan nyo, hindi ba? Kalahating milyon. Wala sa akin yan. Sa akin yan. Ibigay niyo na sa akin ang imahen.
Sobra ko kung magmahal ng material na bagay! Nakakalimutan mo na magmahal ng kapwa mo! Tandaan mo! Tao minamahal! Hindi mga material na bagay!
Angelito, hindi kita niloloko. You don't trust me, ha? Chong! Ipakita mo sa kanya. Ang pera.
Wala! Talagang wala! Dahil lahat ng tao, pagkatapos mo gamitin, tinatapos mo na rin!
Kung masamang tao ako, Angelito, eh di sana hindi ako tumutulong sa kapwa ko. Kung gusto mo, yung mga tao sa baba, ambunan ko ng pera. Ha?
Pati mga taong bayan gusto umisahan! Si Chanco, mataas ang kinalalagyan natin! Halos maabot na natin ang ulap! Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Kitang-kita ka niya mula rito!
Naiinip na ako! Tapusin na natin to!
Isa lang masasabi ko sa'yo! Ibabalik ko na lang itong imahe sa taong bayan! Dahil sa kanila ito! Huwag!
Ibabalik namin itong mahal na birhen! Alam namin sa inyo ito! Buhay at kamatayan! Ang pinuhunan namin dito sa santong ito! Naway magsilbi itong simbolo ng ating kapayapaan at pagbabagong buhay! Alam namin ang imahe na ito ay sa inyo nagmula! Sana mahalin natin ang ating kapwa!